Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome back to another tutorial video. Yes, it's a tutorial video and syempre ang tutorial natin for today ay kung paano tayo mag-send ng stars sa ating favorite content creator sa Facebook Reels gamit ang ating card or credit card. Yes, yan. So, narinig nyo yan guys. So, kung interesado kayo dito dahil gusto nyo suportahan ang iyong favorite content creator sa Facebook Reels, ayan, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo kung paano naman tayo mag-send ng stars sa ating favorite content creator or appreciation sa kanilang mga ginawang magagandang videos. Ayan, so samahan niyo ulit ako dito at ituturo ko sa inyo. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, please feel free to click that subscribe button down below and don't forget to hit the bell button as well for you to be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. So let's get started. So let's go. Okay guys, so start na tayo guys. So nandito na tayo sa ating uh, phone screen. O syempre, click natin tong Facebook. Okay, tapos hanapin natin yung mga uh, gusto natin bigyan ng stars. Okay, so kung hindi nyo mahanap, gusto i-search nyo na lang dito. Mag-search na lang kayo dito ng pangalan kung sino yung mga gusto nyo bigyan. Kagaya nito, ito ang gusto kong bigyan ng stars. Ayan. Tapos, hanap tayo ng videos niya, yung mga videos na na-appreciate natin. Ayan. Kumbaga, yan, pili tayo dito ng kanyang videos at syempre na-appreciate natin yung video niya kasi ang ganda. So, gusto natin siyang bigyan ng star. Ayan. So, click natin tong video na to. Okay, skip muna natin. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa message or comment section. Punta tayo dyan sa comment section. Ayan. Tapos, click natin dito sa baba. Ayan. So, makikita ni dito sa baba may star. So, click nyo itong star na to. Ayan. Tapos, scroll down nyo konti. Ayan. So, hanap kayo dito ng ilang star ang gusto nyong ibigay. Pero, bago tayo magbigay ng star, bibili muna tayo ng star gamit ang ating credit card. Ayan. So, syempre, kumbaga, pindutin natin itong one star. Ayan. Pero bago ka muna mag-send ng one star, kailangan bumili ka muna. So, may mga choices dito. Ayan, ang dahil nandito ako sa Malaysia, so gamit ko ay ringgit. Ayan, so R M, makikita nyo dito. So, depende sa inyo kung ilan ang bibilhin yung star. Kumbaga, four or forty-five stars, one hundred forty-five stars, three hundred ten stars. Ayan, pipili kayo dyan kung ilang stars ang gusto nyong bilhin. At syempre, nandyan yung presyo niya. So, ang gusto ko dito muna ako sa one hundred forty-five stars, which is thirteen point nine nine ringgit. Ayan, so bili tayo dito. Ayan, click natin yan. Tapos, ang gagamitin ko ditong pambayad is Ayan, wait muna natin. Ayan, ang gagamitin kong pambayad dito is Touch and Go. Ayan. Touch, Touch and Go dito sa Malaysia, para kam, kung tutuusin parang kwan din sa Pilipinas, parang GCash. Ayan, parang ganun. Okay, click natin tong Touch and Go Wallet. Yan, ito kasi ang ginagamit ko dito. Tapos, syempre, magcha-charge na dun sa yung credit card. Ayan, click natin yung Touch and Go. Ayan, so one hundred forty-five stars is equivalent to thirteen point nine nine. Ayan, so click natin tong one tap buy. Okay, wait natin. Yan, so remember, kailangan yung mga wifi or signal nyo kailangan malakas para madali lang yung transaction natin.
Wa na
So, wait lang natin. Add stars to your balance. Ayan. Ayan, so going through na. Okay. Pasok tayo doon. Wait lang natin. Okay, back natin. Okay, balik tayo ulit doon. Ewan ko hindi nag-appear. Asan na yun? Okay, balik tayo sa videos niya. Tapos hanapin natin yung video na gusto natin bigyan ng star. Yan. Okay, so click natin itong comment section.
Wa na.
Section, star. Tapos click natin itong one star. Ayan, so click natin send. Send na natin yung one star.
Daming payong, mga kamamsi. Pag-uwi namin.
Mute muna natin. Mute muna natin. Ayan, check natin kung nakasend. Ayan, so ito na nga yung star na send na natin. So screenshot muna natin para sure. Ayan. Ayan, so nakasend na tayo ng one star. Ganyan siya. Di ba madali lang siya? Okay. Isa pa. So try pa natin para masundan nyo ng tama. Ayan, hanap pa tayo ng mga content creator na gusto natin bigyan. Ayan. Ito guys, kumbaga gusto natin bigyan ng um, star si Gina Shoko. Ayan, hanapin natin yung videos niya para makapag-send tayo ng star sa kanyang videos. Ayan, kumbaga hanapin natin. Ito, videos niya. Ayan, masarap itong kanyang oh, pagkain na niluluto. Ayan, adobong atay. Wow, masarap to. Ayan, so punta tayo dito sa comment section.
Click natin tong comment section. Ayan, click natin tong star. Okay, so meron pa akong one hundred forty-four star na natitira. Ayan, so ilang star ang gusto kong ibigay? Ayan, kumbaga bigyan natin ng one star. Click natin tong flower na to. Tapos, isend natin. Ayan, click lang natin tong send. Close natin yan. Ayan, wait lang natin. So, just remember guys, siguraduhin nyo muna yung mga signal nyo ay mabilis. Ayan. So, ayan, nakasend na siya guys. Ayan, so nakasend na siya. Screenshot muna natin. Ayan, so nakasend tayo ng one star kay Gina Shoko dahil na-appreciate natin yung kanyang adobong atay. Di ba? Ang sarap. Okay. So, syempre, click natin ito. Ay, ganyan lang pala. Okay. So, para maintindihan nyo, isa pa. So, hanap tayo ng isa pa ng kanyang video kagaya nito.
Come on,
Ayan. Ayan, so sinigang na isda. Ayan, so sinigang na isda sa miso. Oh, sarap nito. Ayan, so punta tayo dito sa comment section ulit. Ayan. Punta tayo dito sa comment section. Click nyo yan. Hanapin nyo itong star. Tapos, yan, ilan ang gusto nyo ibigay na star sa kanya. Kumbaga, depende sa'yo kung mamimili, anong pipiliin nyo dyan. Pipili lang kayo dyan kung one, ten, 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 ganyan. Ay, depende sa inyo. Ang dahil tutorial ito dyan, try natin magbigay ulit ng one star. Ayan. Bigyan natin, ayan. Pwede rin kayo mag-comment ng section. Ay, mag-comment dito sa comment section kasama yung star. Yan. Sa pag sarap. Yan. So, send na natin. Yan. So, wait lang natin. Okay, wait lang natin. So, yan. Kaya kailangan yung signal natin as kailangan mabilis. Ayan. So, nakasend na na tayo ng star kay Gina Shoko dahil na-appreciate natin ang kanyang video na masarap. Yan. Okay, screenshot muna natin. Okay. So, back na tayo. Ayan. So, ganyan ang pag-send ng star sa ating mga favorite content creator. So, na-gets nyo na ba guys? Kung hindi pa, ayan, ulitin natin. Ayan, maghanap ulit tayo ng bigyan ng star. Ayan, balik tayo dun sa, sa menu natin.
Whenever.
Ayan, so gawa pa tayo ng isang sample. Kumbaga, gusto natin bigyan ng star si Meli Paglingayan. Ayan, punta tayo dito sa videos niya. Punta tayo dyan. Wow, meron siyang thirty K followers. Wow, congrats. Okay, so punta tayo dito sa kanyang videos. Click natin. Ayan, click natin tong video niya. Wow, ano ito?
Hindi siya naglagay ng title, kung anong title. Well, anyway, mukhang masarap naman siya. Ayan, ang dahil tutorial ito kung paano naman tayo mag-send ng star. Ayan, balik tayo dun sa comment section. Click natin ang comment section. Hanapin natin yung star. Click natin yung star. Ayan, kumbaga gusto natin magbigay ng ten star. Ayan, click natin tong ten star. Ayan, so maglalagay din tayo ng comments. Ayan, yummy. Ayan, tapos send natin yung ten star. Ayan, kasi na-appreciate natin yung kanyang niluluto masarap. Okay, ayan. Wait lang natin ha, kasi nagpa-process pa yan. Ayan, so nakasend na tayo ng ten star kay Meli Paglingayen. Okay, screenshot natin yan. Ayan. So, ganyan guys ang pag-send ng star gamit ang ating credit card. Ayan, so dito kasi sa Malaysia ang gamit namin is Touch and Go. Yung parang GCash din sa atin sa Pilipinas. Pero gamit kasi namin dito is Touch and Go. Same, same lang din sa GCash yung process niya. Ayan, ganyan. So madali lang din gamitin ang Touch and Go. At yung Touch and Go, syempre nakakonect na dun sa credit card mo. Ayan. So pag ginamit mo ang Touch and Go, magcha-charge na direct dun sa credit card mo. Ayan. So ganyan ang ating uh, tutorial for today kung paano tayo mag-send ng star sa Facebook Reels gamit ang credit card or gamit ang Touch and Go. Ayan. So sana nasundan nyo itong tutorial natin for today's video, and of course, thank you so much for watching. So that's it for today guys. So sana nasundan nyo itong tutorial natin kung paano tayo mag-send ng stars sa Facebook Reels sa mga paborito nating content creator or sa mga appreciation dahil na-appreciate natin mga magagandang videos nila, kaya tayo nagbibigay ng stars sa ating mga favorite content creator. Ayan. So yan, sana nasundan nyo itong tutorial natin for today's video, and thank you so much for watching. So if you like this video, please don't forget to share, like, comment, and subscribe, and we'll see you again on my next video. Stay safe, God bless to all, and bye for now.